Good evening sa mga listeners ng aming programa. Pakinggan po natin ang maiksing story na ibabahagi ko sa inyo. Anong oras na ba, honey? Tanong sa akin ng aking sexy at magandang girlfriend na si Cheryl habang namamasyal kami sa Baywalk sa Maynila. Mag-aalauna na ng madaling araw, Han, ang sabi ko. Uwi na tayo? Antok na rin ako eh. Ang wika ulit ni Cheryl. Ihahatid ba ba kita sa boarding house nyo sa Makati? Tanong ko. Hmm, sa inyo na lang ako matulog. Sarado na yung boarding house namin eh. May curfew kasi doon. Alam mo na yon, di ba? Paniniyak niya sa akin. Nakaramdam ako bigla ng pagkauhaw. Dahil tiyak na pagbibigyan na ako ng aking nobya dahil siguradong magkatabi kaming matutulog. Halos mahigit na sa dalawang taon ang relasyon namin ni Cheryl. Pero ni isang beses ay hindi pa ako naka-score sa girlfriend kong to. Pumapayag naman siyang gawin ko ang ibang bagay. Pero ang maangkin siya ng lubusan ay ayaw niya talaga. Kung minsan, gusto ko na talaga makipaghiwalay kay Cheryl. Pero lugi naman ako kung gagawin ko to nang hindi ko pa siya natitikman. Medyo may kalakihan na rin kasi yung nagastos ko sa kanya eh. Kaya't sayang naman kung basta-basta ko na lang siyang ididispatcha. Bagamat marami na rin akong naging babae, ay ang girlfriend ko na lang talaga ang hindi pa bumibigay. Minsan, nagtalo kami ni Cheryl dahil lamang doon. Natatandaan ko pa na halos umabot din sa mahigit isang buwan na wala kaming imikang dalawa. Dahil lamang yun sa pagtanggi niya sa akin na maibigay ang kanyang pagkababae. Katwiran kasi ni Cheryl, ibibigay lang daw niya yun sa lalaking magdadala sa kanya sa altar. Kagad ko naman siyang sinabihan na ako ang lalaking handang magpakasal sa kanya. Pero umiling lang siya. Sabi niya, masyado pa raw siyang bata para magpakasal.
Marami pa raw siyang gustong marating sa buhay. Hindi pa raw siya nagsasawa sa pagkadalaga. Hindi ko maintindihan yung girlfriend ko. Hindi ko alam kung may nobyo na tong iba. Pero natitiyak ko naman na wala dahil kilala ko ang nobya ko kung gaano siya kaloyal sa akin. Tinanong ko siya kung mahal niya ba ako. Ang sagot naman niya ay oo. Sinabi ko sa kanya na mahal mo pala ako. E di suko mo na sa akin yung pagkababae mo. Bumawi naman sa akin si Cheryl. Tinanong din niya ako kung mahal ko raw ba siya. Ang sagot ko naman ay oo. Kagad niya akong sinabihan na kung talagang mahal ko raw siya ay kailangan kong irespeto siya. Dahil doon, nagtalo kami. Hindi ko na siya tinitext ng ilang linggo. Hindi rin siya nag-text sa akin. Akala ko, tuluyan na kaming maghihiwalay. Pero hindi naman ako natatakot na maghiwalay na kami dahil nga sa sobrang inis ko sa kanya noon. Pero bigla niya akong sinugod sa bahay. Humingi siya ng tawad sa akin. Subalit hindi naman niya sinabi na pagbibigyan na niya ako sa gusto kong mangyari. Ang sabi lang niya ay sana raw ay maunawaan ko siya. Nang gabing yun, namasyal nga kami sa Baywalk. Maswerte namang bagong sahod ako, kaya't may lakas akong makipag-date sa girlfriend ko. Matapos ang limang oras na pamamasyal sa Baywalk, ay nagpasya na kaming umuwi. Pare-pareho kasi kaming may pasok sa trabaho kinabukasan. Hindi pwedeng magpuyat, baka madamay pa ang trabaho. Ang girlfriend ko ay nagtatrabaho sa opisina sa isang kumpanya sa Makati. Malapit lang sa boarding house ang opisina nila, kaya't hindi na siya namamasahe tuwing pumapasok siya. Ako naman ay isang regular na service crew ng Jollibee na may branch sa isang kilalang mall sa Makati. Doon ko nakilala sa trabaho si Cheryl nang minsang kumain siyang mag-isa roon. Kinuha ko ang cellphone number niya at tinext ko siya agad pagkalabas ko ng trabaho. Naging madalas na yung pagtitext namin hanggang sa humantong na kami sa ligawan at maswerte namang sinagot niya ako. Maganda at sexy si Cheryl. Kaya naman minsan ay hindi ko talaga mapigilang makaramdam ng pagkatakam sa tuwing makikita ko siya, lalo na kapag wala siyang kahit ano sa sarili.
Pangalawang boyfriend niya ako. At nakipaghiwalay siya sa unang boyfriend niya dahil may asawa raw yun. Inamin ni Cheryl sa akin na ni minsan ay hindi pa nakahalik sa kanya ang ex-boyfriend niya. Kaya maswerte pa nga raw ako eh, dahil kung saan saang parte ako nakakahawak. Kaya nga lang, may limitasyon. Sino yan? Tanong ni Ate Maris matapos kong katukin ang pinto ng aming bahay sa Sampaloc, Manila. Ate, si Mikael to. Kasama ko ngayon si Cheryl. Sagot ko. Binuksan ni ate ang pinto. Tsaka kami pumasok ni Cheryl sa bahay. Pasensya ka na sa bahay namin ah. Kung medyo maliit lang yung space. Paliwanag ko sa aking kasintahan. Ano ka ba, okay lang yun? Eh, saan tayo matutulog? Tanong niya. Bali, isang kwarto lang kasi to eh. So, katabi natin si Ate Marie sa pagtulog. Tugon ko naman. Eh di mabuti. Nakangiti niyang sagot. Alam ko na kung anong ibig niyang sabihin. Ayaw niya talaga na makaisa ako. Pero deadma lang ako. Alam ko kasing mapapasakin na siya ngayong gabi. Dalawa kaming magkapatid ni Ate Maris. Si Mama ay nasa probinsya sa mga kapatid niya, kaya naman kaming dalawa lang ang nandito sa Maynila. Si Papa naman, ayon kay Mama, namatay raw nung pinanganak ako dahil sa isang insidente. Sa kabila nun ay patuloy niya kaming itinaguyod hanggang sa paglaki. Nangungupahan kami sa isang maliit na kwarto sa Sampaloc. Isang libo ang bayad sa upa, hindi pa libre ang tubig at kuryente. Mula pagkabata ay lumaki akong mabait at masunurin kay mama at kay ate. Kaya naman tuwang-tuwa ang aking ina nung makapasok ako sa Jollibee at pinalad akong ma-regular doon. Kahit papaano ay nakakaraos na kami sa hirap na aming pinagdaraanan noon. Halos magkasing katawan lang ang nobya ko at si Ate Maris. Ang pinagkaiba lang nila ay maputi ang aking nobya, samantalang morena naman si ate. Parehas silang panalo pagdating sa katawan. Wala kang masasabi. Kael, matulog na kayo, ang wika ni ate.
Pasensya ka na sa bahay namin, Cheryl, ha? Kung medyo may kasikipan to, alam mo naman yung buhay namin. Mahirap lang, ang sabi ni ate kay Cheryl. Okay lang yun, ate. Sanay rin naman po ako sa hirap, kaya pwede ako kahit saan matulog. Tugon naman ni Cheryl sa aking kapatid. Ganun ba? O sige, tabi na lang kayong matulog dyan ha. Dito na lang ako sa tabi. Kayo nang bahala riyan. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko kayo papakinggan. <laughs> Pabiro ni ate. Pinatay ko na ang ilaw at natulog na kami. Nakabalot ang katawan namin ni Cheryl sa isang kumot. Si Cheryl ang nasa gitna at ako naman ay nasa gilid. Gayon din si ate na nasa kabilang gilid. Hindi na ako yumakap kay Cheryl dahil nahihiya ako sa kapatid ko. Hanggang sa pareho na kaming nakatulog. Maya-maya pa ay bigla akong naalimpungatan. Madilim ang kwarto at tahimik ang buong palibot ng aming bahay. Wala akong makita ni kaunting liwanag. Naramdaman kong nagising ang aking diwa at bigla akong nakaramdam ng pagkauhaw. Kaagad kong niyakap si Cheryl at una kong hinawakan ang mga hita niya pataas doon. Doon ako nagpakasasa. Gigil na gigil ako nung mga oras na yun. Hindi ako makapaniwala na eto na. Sa wakas, ang matagal ko nang minimithi ay makakamtan ko na. Enjoy na enjoy ako dahil sigurado na ako na mapapasakin na ngayong gabi si Cheryl. Naramdaman kong bahagyang gumalaw ang katawan ng aking nobya. Marahil ay dahil nagustuhan niya ang aking ginawa. Kaya naman pinagbuti ko pa. Nakatalikod sa akin na nakatagilid sa paghiga si Cheryl. Habang ako naman ay patuloy na nagpapasasa sa kanya. Maya-maya pa ay hindi ko na talaga kayang pigilan pa ang aking sarili. Tuluyan ko nang ibinaba ang short ni Cheryl. Wala naman akong pagtanggi na narinig sa kanya. Sa puntong yun ay tuluyan na akong nagpakasasa sa aking kasintahan. Halos hindi nga ako makahinga eh, dahil sa tindi ng tinatamasa. Si Cheryl naman ay nanatili lamang na tahimik. Wala akong boses na narinig mula sa kanya.
Pigil ang aking boses at tagaktak pa ang aking pawis. Dahan-dahan lamang ako dahil sa pangambang baka magising si Ate Maris. Tuwang-tuwa ako dahil sa wakas ay nagpaubaya na si Cheryl. Iniisip kong hindi na ako lugi ng mga oras na yun. Ibinuhos ko sa kanya ngayon ang naipon kong gigil sa loob ng ilang taon. Makalipas ang ilang sandali, ay narating ko na ang rurok. Wala na akong pakialam kung magising si Ate Maris dahil sa pag-uga ng higaan. Matapos yun, ay napatihaya na lang ako dahil sa pagod. Naramdaman ko na gumalaw ang mga kamay ni Cheryl. Siya na ang kusang nagbalik ng kanyang suot. Yumakap pa ako ng mahigpit sa kanya sa ganun pa ring posisyon at bumulong pa ako sa kanya ng I love you. Bago ko pinikit ng tuluyan ang aking mga mata para matulog. Hindi pa man ako tuluyang nakatulog, ay naramdaman kong inalis ni Cheryl ang kamay ko sa katawan niya. Hinayaan ko lang siya. Bumangon siya at nagtungo sa may switch ng ilaw. Iniisip kong baka iihi lang siya, kaya siya bumangon. Binuksan niya ang ilaw at halos hindi ako makakita dahil sa sobrang liwanag. Masakit sa mata ang liwanag ng ilaw. Nang biglang nanlaki ang mga mata ko at bumilis ang kabog ng dibdib ko nang makita ko si Ate Maris na nagtungo sa maliit naming banyo. Binuksan niya ang pinto ng banyo, tsaka siya pumasok. Nakita ko na himbing, na himbing na natutulog ang aking nobyang si Cheryl doon sa may sulok na pinaghigaan ni ate kanina. Shit! Teka, si ate? Si Ate Maris pala yung nasa gitna namin. Putang ina, hindi ko lubos maisip kung paano at bakit nangyari yun. Paano nangyaring nasa gitna siya? Gayong si Cheryl ang katabi ko kanina. Ang daming katanungan sa isip ko na ang hirap-hirap sagutin. Ang tanong ko pa ay bakit pumayag si Ate Maris? Bakit hindi niya ako pinigilan? Bakit hindi siya pumalag nung ibaba ko yung short niya? Nagustuhan kaya niya? Talaga bang Gusto niya rin yung nangyari? Tang-ina talaga. Kaya pala hindi man lang siya nasaktan eh. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Nakukonsensya ako sa aking ginawa. Maya-maya pa ay narinig kong bumukas ang pinto. Shit talaga. Lumabas na si ate. Marahil pumasok siya sa banyo para maglinis. Mulat na mulat ang aking mga mata. Pero parang hindi ako makatingin ng diretsahan sa kanya. Oh, Kael, bakit hindi ka pa natutulog? Maaga pa yung pasok mo bukas ah. Sambit niya. Parang baliwala lang sa kanya yung nangyari sa amin kanina. Dahil sa hiya at konsensya ko, ay nakatulog na ako ng tuluyan. Kinabukasan, habang nasa jeep kami ni Cheryl, dahil hinatid ko siya sa boarding house niya, ay tumingin siya sa akin. Sabay kinurot niya ako sa aking tagiliran at sinabing, "Akala mo makaka-score ka sa akin kagabi ah." <laughs> Ang sabi niya sabay tawa. Ngumiti na lang ako at napailing habang iniisip ang nangyari kagabi sa aming maliit na kwarto na patay ang ilaw. Ang iniisip ko ngayon ay kung posible bang maulit-ulit yung nangyari sa amin ni Ate Maris mamayang gabi sa aming pagtulog. Hanggang dito na lang po ang istorya ni Micaela.